Maayos naman po ang aming pamumuhay. Meron po kaming payak at mm, kaya nga po masasabing napakatahimik po namin dito sa Isla Verde. Bagamat po kami ay dumaranas ng mga kalamidad, pero kami po ay maayos namin natataguyod ang aming pamumuhay sa araw-araw. At salamat po sa Panginoong Diyos sa biyaya.
Sa amin medyo mahirap na maluwan. Ng buhay namin dito. Pantaglakas ng dagat, medyo mahirap ang paghahanap buhay. Ganyan. Sabi nga isang tuka, isang kahig, isang tuka.
Kami po ay ako po ay born again po kami. Eh, di po'y nagla nag-aano po kami, nagla-life proof sa mga bahay po. Yun lang po nga yung ano dito, parang gayon po lamang.
Yung may pagdaang pambili pa ng bigas ay ano, mahirap hanapin dahil ang hanap buhay ng aking anak ay sa dagat. Pag malakas ang dagat, wala nang hanap buhay.
Ah, ipamamahagi ho namin ho yung ah, yung mattress doon sa mga selected po na mabibigyan po nito na dedicated po para sa kanila po.
Kaya nga po ng mga senior ay naibsan yung sakit ng likod, paghihiga.
Ako po'y sobrang nagpapasalamat po sa inyo, sa Uratex po.
Yes. Uh, maraming salamat, Uratex, dahil natulungan niyo kami nabigyan ng foam dahil sa sahig lang kami natulog. Ngayon ay kumport komportable na kami matulog dahil sa foam sa Uratex. Salamat po.
Kami po ng aking buong pamilya, sa po namin buong pamilya, kami po nagpapasalamat sa biyayang handog po na Uratex sa amin po mga taga San Andres.
Salamat, Uratex!